So, welcome to another vlog, and to this vlog guys, uh, ngayon magluluto tayo ng ginataang munggo. So, alamin natin kung paano nga ba lutuin ang ginataang munggo. Uh, ano to? Mindanao version. So, Mindanao version ng aming titirahin ngayong munggo guys na ginataan. So, tara, umpisa na natin. So, ayun guys, uh, una, siyempre pakukuluan natin yung munggo. Then pagka lumambot na siya, yan, pwede na nating lutuin. So, ayan. Maghintay tayo mga one hour para, yan, para malambot na malambot yung munggo natin, no?
One hour. Yun.
So, ito yung ano, pangunahing ingredients natin sa ating ginataang munggo, no?
Kailangan,
Siyempre, pag walang gata, ay hindi ginataan yan. So, yan yung tropa natin.
kailangan magkagod ka ng niyog, may halong pagmamahal.
Yan. Para, para masarap.
Masarap yung luto mo.
So, ayan.
Yan, nagnog. Ayan yung may-aring vlogger, ha. Yan. Oh. Kaya, kagurin mo. Dahil mamaya, ikaw naman magkagod.
Gagawin natin ito, pare.
Oh. Yan.
Sabi mo kung para saan tong ilumin natin.
Oh. Para yung ano, yung kinagod niya para sa nagginataang munggos. Yan. Yan yung mga ano, mga tropa niya. Yan, yun. Kuha ng ano, litson. Oh, yan. Mga ano, mga audience. Oh, yan. Kita mo, umuusok na. Usok. Pag may usok, may sinaing. <laughs> Wala lang ano, wala. Oh, panghalo, panghalo. Yan ha, panghalo. Oh, panghalo. Oh, siya yung mag ano, magcha-chop-chop yan.
Yeah, chef cook.
Oh, chief cook.
Cook.
Yung assistant niya, yan. Kita mo. Hoy, hoy, may dayo. <laughs>
One hour later.
So, ito yung ingredients natin sa ating munggo, ginataang munggo, no? So, meron tayong sibuyas, bawang, luya, ito'y talbos ng kalabasa, saluyot, uh, malunggay, at saka syempre ang ating leftover na lechon. So yan yung panghalo natin guys. Instead na daing or dilis, so wala tayong mahanap na dilis. So yan lang muna. At saka syempre yung gata natin. Yan. So, nilagay na natin yung bawang, sibuyas, luya. Ngayon,
Gata.
yung gata. Yan.
Luluwag. Luluwag.
A few moments later.
Yung gulay natin, saluyot, tsaka talbos ng kalabasa. Then, kunting halo. Lapit na to guys.
Isang bukalis, one bukalis na lang. Larga na.
And syempre yung malunggay.
Plus true. Sarap. Lasang karne, no? Hindi nila sang gulay.
Tsaka meron din tayong ano guys, uh, inihaw na tamban. Partner natin sa yung ano, uh, ginataang munggo. Syempre hindi nawawala ang kilawin guys. Ayan. Ito yung kilawin tamban. So hindi pa natimplahan. Maya-maya titimplahan na yan. Alright.
Two thousand years later.
Ayan guys, luto na yung ano.
Oh, yan.
Ito yung ano, pakita mo, ito yung ginataang ano, munggo.
Mm. Yun.
Ayan.
Sarap.
Ayan. Ito. Tsaka meron tayong syempre uh, tamban na kilawin guys. Tsaka inihaw na tamban. So tara, kain na na. Let's go sa go. Kami pod, kuha kuha po may pod. So,
Mm. Ang sarap-sarap. Sarap. Mm. Sarap ah. Ay.
ayos.
Mm. Mm.
Hmm?
Sarap. Mm.
Be, kilawin.
Sarap. Mm.
To. Be. Tikman natin, be. Ayos. The best.
Mm. Barban, kaan ko? <laughs> Pandaginin mo itong sabaw, ha? Wala sabaw. Munggo-munggos kamera. No.
Mga tropa.
Buhat lagi kailan mo sa ano, munggos na. Buhat lagi. Tama ka?
Yan yung vlogger. Gutom na gutom na. Oh, <laughs> kita. <laughs> Ako yan. <laughs>
Ya, kita.
So, salamat guys sa pagsama nyo sa amin sa araw na to. So sa susunod, paki-comment na lang kung anong gusto nyong lutuin namin at titirahin namin. Paki-subscribe na rin sa mga hindi pa nag-subscribe guys. And sa mga nag-subscribe, maraming salamat sa inyo guys. Thank you. See you on my next vlog.